Alam mo, naranasan mo na bang humarap sa isang um, parang ang laking oportunidad o hamon? Yung sobrang laki na naramdaman mong ang liit-liit mo.
Ah, oo. Madalas yan.
Hindi dahil imposible yung gagawin, pero kasi nagduda ka sa sarili mong kakayahan. Yan yung, alam mo yun, internal na laban na madalas nating kaharap bilang mga leader.
Oo nga eh. At madalas, hindi naman talaga yung hamon mismo yung um, pinakahadlang, no? Kundi kung paano natin tinitingnan yung sarili natin kapag nandyan na yan.
Tama. Diyan papasok yung pag-uusapan natin ngayon.
Exactly. Yung malalim na ugnayan ng ah, self-image mo, paano mo ba nakikita ang sarili mo, at saka nung vision mo bilang leader. Ang tanong nga, pananaw ba yan ng isang ah, tipaklong o ng isang higante?
Okay. So, para sa ating ah, pagtatalakay ngayon, sisilipin natin yung mga ideya mula sa mga material na pinag-uusapan natin, yung nag-uugnay ng mga prinsipyong Kristiyano, mga kwento sa Biblia, at saka yung um, modernong leadership psychology. Titignan natin paano ba talaga hinuhubog ng tingin mo sa sarili ang lahat talaga.
Lahat. Mula desisyon hanggang pangarap. At ang misyon natin dito, simple lang. Tulungan kang maintindihan kung paano tong self-image na to eh pwedeng maging parang kisame mo yung naglilimita sa'yo, o pwede rin namang maging, alam mo yon, launchpad para mas lumawak pa yung maabot mo.
Interesting. So, bubuklatin natin yung grasshopper mindset, yung pakiramdam na ang liit mo.
Oo, pati yung imposter syndrome, di ba? At syempre yung tinatawag nating biblical confidence. Tapos sa dulo, meron tayong practical na gagawin, yung pagbuo ng sarili mong leader identity statement.
Okay, game. Sabihin natin sa pinaka-basic. Simple pero ang lakas ng tama. Kung paano mo tinitingnan ang sarili mo, yun din ang lente mo sa pagtingin sa mga hamon. Ganun ba yun?
Sakto. Ganun na nga. Isipin mo to, dalawang leader, si Sarah at si Mark. Parehong problema sa trabaho ang hinarap. Si Sarah, okay yung tingin niya sa sarili, matatag. So ang nakita niya, puzzle lang to. Kailangan buuin, opportunity para matuto.
Ah, okay. Pero si Mark?
Na laging may dalang duda.
Ayun! Si Mark, ang nakita niya, pader. Kumpirmasyon lang ng iniisip niyang kulang siya. Para sa kanya, signal yon para umatras o magpanik. Kita mo, pareho lang yung sitwasyon sa labas, pero yung internal na salamin nila, yun ang nagdikta.
Grabe. So hindi lang pala to usapin ng think positive. Naniniwalaan mong identity mo, sa kaibuturan mo. At yon yung nagiging gasolina, di ba?
Ng tapang mo, ng tatag mo, at kung hanggang saan aabot yung tingin mo.
Nako, naalala ko tuloy, nung bago pa lang ako sa isang um, leadership role, may binigay na malaking project. Wow, di ba? Ang saya.
Oo naman, exciting.
Pero kasabay nun may boses eh sa loob ko. Kaya mo ba to? Sigurado ka? Baka mapahiya ka lang? Para akong laging humihingi ng sorry na nandun ako sa pwestong yun.
Yan, yan mismo yung grasshopper mindset na sinasabi natin. Yung pakiramdam na ang liit-liit mo kumpara sa hamon, parang kakarampot ka lang.
Mm. Oo, sobra. Kasi nga, ang tingin ko sa sarili ko noon, kulang, hindi sapat. Kaya yung project, naging parang halimaw sa isip ko. Alanganin ako sa bawat desisyon. Nakakaparalyze pala talaga.
Talaga, mahirap yun. Kakalaya lang sa Egypt.
Oo, isang tumbling na lang nandun na sila. Pero syempre, bago sumugod, nagpadala muna si Moises ng labing dalawang leader. Isa bawat tribo para mag-scout. Tingnan yung lupa, yung mga tao, yung mga pader. Standard procedure, di ba?
Okay.
At bumalik naman sila na may dalang ebidensya, yung malaking kumpol ng ubas. So good news dapat.
Sa una, parang ganun. Kinonfirma nila, oo, grabe ang yaman ng lupa. Pero dito nagkaiba. Sampu sa kanila, yung majority, nag-focus sa mga problema. Pero sabi nila ang lalakas ng mga tao doon, ang lalaki ng mga syudad, napapalibutan ng pader.
Ah, dito na papasok yon.
Oo, tapos sinabi pa nila, nakita rin namin doon yung mga Nephilim, yung mga higante daw. At ito na yung crucial line.
Ito na yung sikat. Parang mga tipaklong kami sa aming sariling paningin at gayon din kami sa kanilang paningin. Grabe, ang bigat nun.
Sobrang eling, di ba? Hindi lang nila sinabing malaki yung kalaban. Ang mas matindi, inamin nila na sa sarili nilang tingin, para silang tipaklong. Yung self-perception nila ang unang bumigay at yun ang nagkulay ng buong report nila. Takot, imposible, wala ng pag-asa.
So yung pananaw tipaklong nila yun ang nagdikta ng vision nila, na kasing liit din ng tipaklong. Nakalimutan na nila yung pangako, yung kapangyarihan ng Diyos na naglabas sa kanila sa Egypt. Ang nakita lang nila ay yung sarili nilang kakulangan. At least, yung pinaniniwalaan nilang kakulangan.
Exactly. Pero teka, may dalawa na iba ang sinabi, sina Caleb at Joshua. Nakita nila yung parehong higante, parehong pader, pero iba yung internal na lente nila, di ba? Ang sabi ni Caleb, tara, sugurin na natin agad, kayang-kaya natin sila.
Bakit kaya? Anong pinagkaiba?
Kasi ang self-image nila hindi nakabase sa sarili nilang lakas, kundi sa identity nila bilang mga taong kasama ang Diyos. Yung mga higante, hindi hadlang ang tingin nila. Nakita nila bilang tinapay, probisyon para sa kanila.
Ready to eat. Wow. Dito talaga nagiging sobrang practical nung kwento para sa atin ngayon, no? Lalo na kung leader ka na may faith. Yung grasshopper mindset ng sampu, resulta pala yun ng pagkalimot kung sino talaga sila sa konteksto ng Diyos.
Sakto. At para sa ating mga Kristiyanong leader ngayon, ang pundasyon daw ng matatag na giant-like self-image ay yung pag-unawa sa tinatawag na identity in Christ. Hindi lang to teolohiya sa seminar. Ito yung pinakaugat daw ng tunay na kumpiyansa.
Okay, paano yan nag-work sa practical na buhay? Isa sa mga core ideas dyan ay hindi ka aksidente dyan sa pwesto mo. Sabi sa First Peter two nine, ikaw ay piniling lahi, pag-aari ng Diyos. So may design, may purpose yung pamumuno mo. Hindi tsamba.
Tama. At napakaimportante rin nung idea na ikaw ay minamahal, hindi laging hinuhusga, tulad ng sinasabi sa Roma eight one. Bakit crucial to sa leader? Kasi nilalaban nito yung guilt at shame na madalas nagpapalakas ng imposter syndrome, yung pakiramdam na di ka karapat-dapat. Kapag alam mong tanggap ka, unconditionally, mas nagiging matapang ka sumubok.
Let's go. So, hindi lang siya basta be positive. Ito ay parang pagpapalit talaga ng pundasyon ng tingin mo sa sarili. Mula sa sarili mong kakayahan o kakulangan, papunta sa kung sino ka dahil sa Diyos. Parang identity swap?
Oo, parang ganun. Identity substitution. Magandang term yan. At dito kumukonekta yung mga study sa leadership psychology, di ba? Yung self-concept mo, yung buong set ng paniniwala mo tungkol sa sarili, direktang apektado ang pagiging effective mo.
Paano?
Kapag mas matatag yung self-concept mo, mas may conviction ka sa desisyon mo, mas mabilis kang bumangon pag nadapa ka, yung resilience, at mas nakakahawa yung impluwensya mo. Yung sampung espiya, sira ang self-concept.
At dito na rin pumapasok yung usapin ng imposter syndrome. Nasabi mo nga, talamak daw sa maraming successful na tao, lalo na sa leaders. Yung feeling na imposter ka lang, na anytime mabubukin ka, na yung mga success mo, swerte lang, nakalusot ka lang.
Grabe yan. Parang collective imposter syndrome niya yung nangyari dun sa sampung espiya. Para silang nagsabi, hindi ka kami tunay na leader eh. Mga tipaklong lang kami talaga.
Nakakalungkot. Pero ano yung lunas?
Ang antidote daw dito, ayon sa mga sources natin, ay yung biblical confidence. Pero linawin natin agad ha, hindi ito yabang, hindi ito ere. Ito ay isang malalim na pagtitiwala. Hindi sa sarili nakasentro, kundi sa Diyos na siyang kumikilos sa pamamagitan mo.
Ano yung itsura nun? Ano characteristics niya?
Okay, una, laging may kasamang humility.
Pagkilala na hindi lahat galing sa'yo. Alam mo yon? Pangalawa, God-centered. Ang focus mo sa kaya ng Diyos, hindi sa sarili mong limitations. Pangatlo, nagbubunga ng tapang. Hindi naman ibig sabihin hindi ka na natatakot, pero kumikilos ka kahit may takot kasi alam mo kasama mo siya.
Ah, okay. Courage despite fear.
Oo. At pangapat, nagpapalakas ng resilience. Alam mo, ang mga pagsubok, hindi yan katapusan, part yan ng journey. Sina Caleb and Joshua, sila yung picture niyan.
Okay. Malinaw yan. Pero teka, may babala din yata. Kasi baka naman sa kagustuhan nating maging higante sa pananaw, eh lumaki naman ang ulo natin. May danger sa kabilang side.
Meron. At malaki yun. Yun yung panginab ng overconfidence, yung hubris. Yung leader na sobrang tiwala sa sarili na, ayun, hindi na nakikinig sa payo, minamaliit na yung mga hamon, o kaya pag pumalpak, iba ang sinisisi.
Ah, yung false giant.
Oo, false giant. Malaki man ang tingin sa sarili pero ang pundasyon, sarili pa rin, hindi ang Diyos. Sabi nga sa Kawikaan sixteen eighteen, di ba? Ang kapalaluan ay nauuna sa pagkakawasak. Delikado yan. Parang si Haring Saul o yung mayaman na hangal sa Lucas twelve.
Sa kabilang banda naman, nandyan yung paralisadong inferiority complex, yung grasshopper mindset na naging chronic na.
Grabe yan. Yung leader na laging nagdududa, umiiwas sa risk, sa responsibilidad, laging naghahanap ng validation sa labas. Tapos, ang liit ng vision kasi ang tingin niya sa sarili, maliit lang din.
So ano yung tamang timpla?
Ang hinahanap natin, sabi nga, yung gitna, yung biblical confidence. Yung leader na aware sa limitations niya kaya mapagkumbaba siya. Pero at the same time, lubos siyang nananalig sa kapangyarihan ng Diyos kaya matapang siya. Open siya matuto, tumanggap ng koreksyon, pero hindi siya duwag harapin ang higante. Confident pero hindi mayabang, bold pero hindi reckless.
Ganda nung balance. Okay, ang linaw ng concept. Pero, eto na. Paano natin to gagawing parang laman at dugo natin? Paano isasabuhay? May nabanggit kang tool kanina, yung pagbuo ng Leader Identity Statement. Mukhang practical to ah.
Oo, ito yung parang personal mong sandata. Isang set ng mga deklarasyon, mga ako ay statements na nakaugat sa mga katotohanan sa Biblia tungkol sa kung sino ka dahil kay Kristo. Mahalaga to ah, hindi lang to positive affirmations na gawa-gawa mo lang. Ito ay pagpili mong paniwalaan at isabuhay yung objective truth tungkol sa identity mo. At yun ang magiging pundasyon ng pamumuno mo.
Interesting. Bakit daw to effective? Ano yung nagagawa nito?
Marami eh. Una, sabi nila, na-reframe nito yung self-perception mo. Mula tipaklong, unti-unti kang nagiging higante. Pero yung higanteng nakatapak sa lupa at nakakapit sa Diyos.
Pangalawa, nagpapatibay ng resilience. Kapag bagsak ka o hirap na hirap, may babalik kang paalala kung sino ka talaga, regardless of the circumstances.
Tapos, lumalaban din daw sa imposter syndrome?
Oo. Kasi pinapapalitan nito yung mga kasinungalingan sa isip mo ng katotohanan. Para kang may pangkontra sa self-doubt, nagbibigay din ng lakas para kumilos ng may tapang. Mas madaling humakbang kapag alam mo kung sino ka sa kanya.
Okay, paano ba to gawin? Mukhang kailangan kong gumawa ng sarili ko nito.
Madali lang yung steps. Una, magnilay ka muna. Ano ba yung mga usual grasshopper thoughts mo? Ano yung mga kasinungalingan na madalas mong paniwalaan tungkol sa sarili mo bilang leader? Tapos, magbabad ka sa salita. Hanapin mo sa Biblia, Efeso, Kolosas, Roma, marami pa, kung ano yung sinasabi ng Diyos tungkol sa'yo na direktang sumasagot dun sa mga doubts mo.
Ah, so research muna, hanapin yung specific na katotohanan para sa'yo.
Oh, tapos, step two, i-draft mo na yung statement mo. Gamitin mo yung ako ay o I am format. Gawin mong maikli, powerful, at personal sa'yo. Halimbawa, kung struggle mo yung feeling na hindi ka qualified, baka ang isang line mo ay, "Ako ay pinili at tinawag ng Diyos para sa gawaing ito, at bibigyan niya ako ng lahat ng kailangan ko." Ikaw, para sa'yo, ano kayang isasagot mo sa ako ay?
Hmm, kailangan pag-isipan yan.
Tapos, step three, ayusin mo. Gawin mong talagang sayo. Hindi lang to dapat isulat at itabi sa drawer. Kailangan itong maging buhay. Isaulo mo. Pagnilayan mo, ideklara mo araw-araw, as in sabihin mo ng malakas. Idikit mo sa salamin mo o sa desk mo.
So, kailangan i-embed talaga sa araw-araw na buhay.
Oo. Gamitin mong panalangin, isulat mo sa journal kung paano mo ito nakikita sa mga challenges, pwede mo ring i-share sa mentor mo para may accountability. Ang goal, ma-internalize mo to hanggang sa automatic na yun na yung default mong pananaw sa sarili.
Okay, practical yan. Pero, alam mo, baka may mag-object, may magsasabi, "Teka, parang name it and claim it lang yan eh." O kaya positive thinking lang. Anong masasabi natin doon?
Magandang objection yan. Ang kaibahan, ayon sa ating pinag-aaralan, ay yung pundasyon. Hindi ito nakabitin sa sarili mong willpower na mag-isip ng positive, nakaugat to sa objective truth ng salita ng Diyos. Pangalawa, God-centered ito, hindi self-centered. Ang kumpiyansa nasa Kanya, hindi sa sarili.
At kaya nga, dapat may humility to, hindi yabang. Tungkol to sa identity na binigay niya, hindi lang sa desire mo.
Okay. Isa pa, paano naman yung mga totoong kahinaan? Yung mga past mistakes ko, hindi ko naman pwedeng i-deny yun.
Hindi naman talaga dinideny. Actually, yung biblical confidence madalas mas lumalakas pa nga kapag inaamin natin yung ating limitations. Kasi doon natin mas nakikita yung pangangailangan natin sa lakas ng Diyos. Sabi nga ni Pablo, 'di ba, sa Second Corinthians twelve, na yung power ng Diyos nagiging perfect sa kahinaan. So, aaminin mo yung weakness, pero hindi ka nito i-define. Natututo ka sa pagkakamali pero hindi ka bilanggo nun. Kasi sabi sa Second Corinthians five seventeen, your new creation ka na. Ang identity mo kay Kristo ay by grace, hindi based sa performance mo.
Malinaw. Last objection. Masyado yatang churchy o spiritual yan para sa trabaho ko sa corporate world o sa secular setting. Paano ko ia-apply to?
Ah, ito. Yung internal state mo, yung kumpiyansa mo, yung katatagan mo, yung linaw ng pananaw mo, laging may external effect yan. Kahit hindi ka mag-quote ng verse o gumamit ng relihiyosong salita, makikita yan sa kung paano ka mag-handle ng pressure, sa integrity mo, sa tapang mong gumawa ng tama kahit mahirap. Sa paraan mo ng pag empower sa team mo, yung calmness mo under fire, yung long-term vision mo, yan yung mga bunga na nakikita ng lahat kahit saan ka pa namumuno. Yung equipped by the Holy Spirit pwedeng mag-translate sa pagiging resourceful and capable sa paningin ng iba.
So, nagmamanifest pa rin siya sa actions and character? At hindi lang ito pang sarili, no? May mas malawak na epekto to. Isipin mo, isang organisasyon na puno ng leaders na may grasshopper mindset. Ano kayang culture doon?
Naku, malamang takot mag-risk, takot sumubok ng bago, hanggang dun lang ang pangarap. Baka malakas din ang sisihan, mababa ang moral, stagnant. Sa kabilang banda, kung ang mga leader ay may giant-like biblical confidence, mas malamang na may innovation, may matatapang na goals, may culture of accountability, pero may empowerment din. May growth, may impact. Yung self-image ng mga leader, humuhubog talaga sa collective self-image ng buong team o kumpanya.
Totoo yan. Kahit sa pamilya o sa pagme-mentor, di ba? Kung ano yung nasa isip natin, yun yung naipapasa natin eh. Kung tipaklong ang tingin natin sa sarili, baka takot at limitasyon din ang maituro natin sa mga anak o mentees natin.
Pero kung higante na nakaugat sa Diyos ang pananaw natin, maituturo natin sa kanila yung tunay nilang halaga sa Diyos, yung potential nila, yung tapang, yung resilience, at yung vision para sa isang buhay na may kabuluhan.
Kaya pala napaka-critical nito.
Sobra! Kaya ang hamon talaga sa'yo na nakikinig ngayon ay ito.
Aling pananaw ang hahayaan mo mamana yan? Yung sa tipaklong ba na nagkukulong sa'yo? O yung sa higante na nakaugat sa tunay mong identity kay Kristo? Sana hindi natin ulitin yung forty years sa disyerto dahil lang sa maling tingin sa sarili.
So, bilang mga next steps para sa'yo. Una, seryosohin mo to. Subukan mong buuin yung iyong leader identity statement. Mag-set aside ka ng oras para dito. Pangalawa, simulang ideklara ito araw-araw. Gawin mong spiritual discipline. Pangatlo, maging aware ka sa mga grasshopper thoughts na pumapasok at agad mong labanan ng katotohanan mula sa statement mo.
At pang-apat, yakapin mo yung tinatawag na nevertheless o gayunpaman ng pananampalataya. Oo, nandyan yung mga higante. Totoo yan. Gayunpaman, mas totoo at mas makapangyarihan ang Diyos na kasama mo. Huwag mong hayaang mas malaki ang higante kaysa sa Diyos mo sa isip mo.
At bilang pangwakas na iiwan naming pagninilay para sa'yo,
Yung lupaing pangako para sa'yo, yung vision mo, yung potential mo bilang leader, yung impact na kaya mong gawin, nandyan lang yan. Naghihintay. Oo, may mga higante sa daan, palaging meron. Pero ang tunay na tanong ay hindi kung kaya mo ba silang harapin. Hindi yan ang issue. Ang tanong ay, handa ka na bang tingnan ang sarili mo sa paraang tinitingnan ka ng Diyos bilang kanyang pinili, kanyang binigyang lakas, kanyang itinalaga para gumawa ng kaibahan? Ano kaya, ano kaya yung isang maliit na hakbang ng pananampalataya na gagawin mo ngayon para simulang angkinin ang lupaing iyon?